Dito guys, sa lugar na to. Yung punta namin. Ayan. Ay, balay. Kilala mo ko, Bol? Oo, sino ko, be? Uy, nabal-an niya. Si Rowena. Kamusta ka na? Diin imo nga balay? Diri ka gatulog, oh. Oo. Sige, may kay ari ka sa tupad ni nanay mo, di ba? Matan-aw to sa imo balay, be. Gin-video ta ka kay ipakita ko sa friend ko kay basi pa lang makabulig siya sa imo, ha? Sige, be. Amo ka na maglakat gali, Bol. Halong ka permi, ha? Ayo kay nakilala mo ko gali, Bol. Tapos siya, diri siya, guys, nagka-istar. Tan-awon naton ang iya. Uy, di pa cellphone pa siya. Ari, guys, ito po yung ano niya, ang kwarto ni Jimbol. Ito makita naton, guys. Need niya po help ni Jimbol. Ito po yung natulugan ni Jimbol. Alam nyo, guys, pinuntahan ko talaga siya para lang na makaano, maka-help ako sa kanya. Actually, kilala ko si Jimbol dati. <laughs> Di ba sa ngunap danay ta, no? Ipungko di may istorya ta nga duwa. Ano ang imo nga ano subong, ang imo nga problema? Yung kis-a. Ikaw man gapanglaba? Gapanglaba ka? Ikaw gapanglaba? Ti sige, hambal bi ka nga, mahambal ka bi kung ano, hambal ka nga, sino da pwede makabulig sa, buligan niyo ako. Anong gusto mo? Kung nga bulig, anong gusto mo nga bulig kung may mabulig sa imo, be? Ano gusto mo? Hinambal na kay ari pa ko, malakat ko bala. Hambal na kung ano gusto mo. May kay kilala mo ko, no? Kilala mo ko. Actually, si Jimbol sa una, ano na siya? Perti katutom sa simbahan, di ba? Ga-work ka sa una sa simbahan. Fighting ka, ha? Kinahanglan man. May dala ko di ba sa imo? Ito gani ang dala ta kay Jimbol, bi. Ito, Bol, oh, may dala ko sa imo. I-open kay para matanaw ko siya na ano ang bakal ko, ibutang to, oh, i-open kay may nan. Uy, tinapay na. Tapos damo ko ginhatag sa imo, ha. Amo sini kini-kinion mo, ha. Para may ano ka. Tapos kinahanglan hindi ka magpagutom, makaon ka gid. Maligo ka pirmi. Nan. Tapos amo na ding imo balay. May thermos ka amo ni. Imo ni thermos? Uy, may TV pa. Gaandar imo TV? Ga-function niya imo TV? Hindi na nag-function ang TV. Nanhatag ko na sa imo. Tapos, actually, may 500 lang yan budget ko sa imo. Wala ko ginaubos. Kasi ihatag ko sa imo ni. Money, dira lang anay sa imo, ha? Para mangita ko anay sa friend ko. Mangita bulig. Para may ano ka, may gastuhon ka anay, ha? Taguon mo gid na. Itago mo. Pag wala ka na pera, pag wala ka na pera, ibakal mo, ibili mo dun sa labas. Makalabas ka? Makagwa ka?
Ti anong gusto mo? Ano gid ang pinakananglanon mo? Gusto mo islan ang imo nga foam? Ara imo foam, tan-awa bala, okay, daan na siya. Gusto mo islan imo foam? Ha? Islan ang foam. Tapos habol. Ti wala ka man di habol. Wala kang mga ano, oh, wala kang mga, gatulo di kung nag-ulan.
Daw table nga gamay.
Nakapasok ang tubig pag mag-ulan. So, anong gagawin pag hindi anong ulan? Butangan ta sanipa. Lagyan dyan. Sanipa nimo balay. Ang imo foam, guys, gusto niya lang sana. Ito, makikita niyo naman, guys, oh. Sobrang ano na ang foam ni Jimbol. Siguro, ano siya, mayroon ng sapat-sapat sa loob. Di na imo habol kag ulunan, wala. Imo ulunan, ganyan. Wawa naman si Jimbol. Luoy ka man, Bol. Sige lang, ah, ha? Ga-pray ka man permi. Pray ka lang palagi na anuhan ka ni Lord. Pag makabakal ta sang foam mo, i-change sa habol kag ulunan. Ha? Kay, para tapos, gusto mo kabinet, butangan bayo. Butangan mo bayo. Imo kaldero. May kaldero ka na, wala na problema. Tinluan na lang na, ah. Tinluan. I-clean na lang. Gusto mo mga bayo? Mga bayo mo wala na? Dito mo ilagay ang mga pagkaon mo. Pa-thank you ka kay nanay mo, kay mama mo, bisan ano, pigado man, at least ano ka, pero kinahanglan okay ang ano mo din. Kawawa naman si Jimbol. Sige lang, Bol, ha. Maano lang ta, Bol, maano lang ta nga ma-help ka. Okay, i-picture ko di anay. Ito yung higaan ni Jimbol. Kung sino po yung gusto mag-help sa kay Jimbol, guys, i-help po natin siya this New Year, Christmas. Ang moskitero niya, i-change na lang natin yan. Ayan.
Parkinson disease.
Ano nga yung sakit mo? Parkinson disease. Parkinson disease. Actually, guys, may asawa si Jimbol actually, pero gin-abandon siya sang asawa niya. Wala po siyang anak. So, dito, i-video ko po kung gaano dito, kaano. Yung natirahan ni Jimbol ay sa mama niya po ito, na lupa. Dito. Wala naman may gapanakit sa iyo dito. Ang kulang lang sa'yo ay food, pagkain. Kung mabilhan ka ng butane dito, alam mo magluto? Oh, may bigas. Alam mo magluto para kung umalis ang mama mo, alam mo magluto, hindi ka magugutom. Ha? Tapos alam mo, may ano ka naman, may cellphone. Alam mo din, mag-text kay Nova, alam mo? Ah, okay. Ay, Jimbol, ay ano, hindi ko na gusto. Pero sige lang, ganyan talaga ang buhay, di ba? Ganyan talaga ang buhay. So, gin-video ta ka para makita ng mga friends ko at may makatulong din sa'yo. Tulungan ka nila.
Hello guys, nandito po ako sa kay Jimbol. Kung sino po ang gustong tumulong sa kanya, ay tulungan po natin siya. Sobrang kawawa po sa kanya yung tinulugan niya ganito. Ganito po situation kasi kahit mama niya ay sobrang hirap po sila. Tulungan po natin siya sa pagkain niya. May maintenance ka ba na gamot? Wala na? Pero may ara, may ara sana. Oo. Gapa-toothbrush ka man? Gusto mo toothpaste? Oo. Ara, oo, tubig. Sino gasag-ob sa imo tubig? Ikaw? Ohoy. Nga kapaningwa man si Jimbol. Guys, sige ah, hindi ka na magkabalaka kay mangita ta sa bulig ha. Wala man sa may nag-video-video di sa imo, wala? Wala? Okay, go na. Sige lang ah. Kay kung makabalik ko sunod, balikon ta ka di ha. Balikon ta ka di sa sunod. Picturean ko rin dito. Ito, Bol. Ito yung ano niya sa baba. Ito, guys, pag makakita kayo dito, kahit masiminto naman siguro to, okay na, no? Tapos sabi niya, yung ano daw ay napasok dito ang tubig. Dito. Pasok ang tubig. Yung, oo. Tapos yung ito sana, guys, so kung pwede lang ma-rough natin to, mapintahan. Kasi dito siya sa gilid natutulog. Hindi siya doon sa loob sa nanay niya. Guys, ito yung mga gamit niya. Sino man sa inyo ang gusto mag-help sa kay Jimbol, wala siya mga gamit, mga damit. Itatapon na yung ibang damit kasi hindi na siya nakaano. Sige guys, ito, baka masunog ka ha. Ito may lutuan. Huwag kang mag-ano, baka masunog ha. Ingat ka palagi. Halong ka gid, Bol. Tapos ito ang sa labas ni Jimbol. Ito yung sa paligid ng bahay nila. Ha? CR diin? Dira ba CR? Oh, may CR gali da? Ah, okay. Ara ang iya nga CR. Diri si Jimbol ga CR. Ari siya, diri siya ga CR, guys, oh. Dira siya ga CR. Oo, open CR lang siya. Tapos, oo. Diin gani ang balay ni Chay Helen? Ah, puro nakasirado. Ari siya sa likod. Bakante nga lote. Sino na di lote, Bol? Bol, sino ni lote? Dito, sino lote? Bata niya. So, paano kung kailangan nila nito? Wala ka natulugan. Wawa naman. Sige, Bol, ha. Maalis kami muna. Okay, guys. Maalis. Bye-bye muna kasi alis ako. Babalikan ko po siya. Mag-promise pa ako sa kanya na puntahan ko siya dito. Kung mag-alis ako ay sigurado yung mga tulong nyo ay makaabot po sa kanya. Maraming salamat po.
Si, thank you so much. Sino nga yung pangalan mo?
Jimmy.
Jemmy Haro. Ilan taon ka na, Jimmy?
49.
49. May asawa ka, di ba? May asawa siya pero ginaabandon po siya, wala po siyang anak. May parents po siya. May mama pa siya dito sa katabi niya pero sobrang hirap din, guys. Kaya naintindihan ko din yung sitwasyon ni Jimbol. Sige, Bol. See you, bye-bye and Happy New Year to all. Okay, bye-bye.